Shawarma! Gagawa tayo ng shawarma. Shawarma na panghapon. Ito is Arabic bread. At saka, lagyan ko siya ng kunting mayonnaise. Mayonnaise with garlic. At saka, lagyan natin siya ng lettuce. Dahil ako naman lang kakain, siyempre kakamayin ko na lang. At saka yung carrots, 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 ganyan na lang. Ito ang aking panghapunan ngayon. And then, siyempre, para medyo malasa-lasa, lagyan ko rin siya ng manok. Ayan. Karne ng manok, barbecue manok. Kaya yan, inilagay ko. Kasi hindi ako nagki-ketchup, ayaw kong lagyan ng ketchup. Ganyan ko talaga. May mayonnaise lang na konti, tama na yon. 'Di ba? Ayan. Pagkatapos niyan, ganun-ganon na lang. Ayan! Lalan! <laughs>